Nabasa ko sa mga comment ninyo na ang GIS o ang Guaranteed Income Supplement ay titigil kung kayo ay nasa Pilipinas ng more than 6 months. Well, that's true. Pero ano nga po ba yung GIS, Guaranteed Income Supplement? Ito po ay isa pang benefit na makukuha ng ilan sa atin, hindi lahat. At ito ay para doon sa mga pensyonado na ng Old Age Security Pension. So may pension ka na, meron ka pang dagdag na Guaranteed Income Supplement. Sino po ba ang qualified? Ito po sinasabi sa website ng Canada na you qualify for the Guaranteed Income Supplement if you are 65 years or older, you live in Canada, you receive your old age security pension. Your income is below $22,440 if you are single, widowed, or divorced. Your income plus the income of your spouse or common law partner is below 29,616 if your spouse or common law partner receives the full OAS pension. $53,808 naman if your spouse or common law partner does not receive the OAS pension. 41,472 if your spouse or common law partner receives the allowance. Ano yung allowance? <laughs> Ang allowance po isa pang benefit na pwede niyong ma-receive, pero hindi na natin isasama dito sa ating video ngayon at masyado nang mahaba. At may isa pang provision, guys. You should not be currently under the sponsorship agreement. Yung in-sponsor ng pamilya o ng anak. Ang mga sponsored po yung mga in-sponsor ng anak or apo. Magkano ang pwedeng matanggap nyo na GIS? Ito po ang Guaranteed Income Support Amount, October to December of 2025. May sitwasyon dyan, single, divorce, may spouse, etc. At meron pong annual income na ganito dapat at nasa katapat po ang posibleng tanggapin ninyong amount. Ayan guys, up to 1,105 ang pinakamataas. Merong 665. Ayan po sa screen, tingnan ninyo. Ano makakaapekto sa inyong pagtanggap ng GIS? Ito pong mga sitwasyon na sumusunod. At ito nga papasok guys yung sinasabi ninyo na titigil ang inyong GIS kung kayo ay mag stay or leave Canada for more than 6 months. And guys, naka-tie up po ito sa inyong tax. Kaya every year, dapat kayong mag-apply o mag-submit ng inyong income tax. Good luck sa ating mga pensyonado, pensyonada. Meron din po ba kayong GIS? If you have any thoughts or comments, pakilagay lang po sa ating comment section para po matutunan din ng iba na magpe-pension pa lang or hindi pa nagpe-pension or nagpe-pension na at nag-GIS na para meron tayong sharing of information. Thank you very much sa Ate Menchie po ito.